Kaagapay ang pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa pamumuno ni Governor Aurelio Oyie Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali at ang lokal na pamahalaan ng Gabaldon sa pangunguna ni Mayor Jobby Emata at Vice Mayor Victorino Sabino sa isinagawang Grand Tree Planting ng Aerox Club Philippines o A C P sa Digmala Creek, Barangay Pantoc, Gabaldon, Nueva Ecija nitong May thirty-one, twenty twenty-five. Nasa isandaan at limampu ng fruit-bearing seedlings ay mula sa Environment and Natural Resources Office o ENRO ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija at tatlong daan at limampu na nara at iba pang mga seedlings ang galing sa Municipal Environment and Natural Resources Office ng Gabaldon. Ipinadala naman ni Gov Oyie ang Mobile Kitchen na siyang nagpakain sa mga miyembro ng A C P at sa mga nakiisa sa nasabing aktibidad. Ang Aerox Club Nueva Ecija Chapter sa pamumuno ni Marlon Looney Fernando, Romel Ocampo at Junmar Empanya ang naging tagapangasiwa ng nasabing aktibidad. Ang pagtatanim ay pinangunahan naman ni John Paul Constantino, Pangulo ng National Organization ng Aerox Club Philippines, kasama ang mga miyembro mula sa National Admins, Malabon, Baler, South Caloocan, Bulacan, Rizal, Pasig, Mandaluyong, Pampanga, Tarlac, Cavite, Bataan, North Caloocan, Metro South Manila, Quezon City, Baguio, at La Union Chapter ng Aerox Club Philippines. Kasama din nagtanim ang mga kawani mula sa Gabaldon Municipal Environment and Natural Resources sa pangunguna ni Leonardo Licorsado. Ayon kay John Paul Constantino, ito na ang ikatlong pagkakataon ng grupo na makapagtanim ng puno sa nasabing lugar bilang tugon na mapangalagaan ang kalikasan at upang dumami
Ang layunin po natin ngayon dito sa aming uh, gawain ng uh, Aerox Club Philippines ay ang makatulong sa ating kalikasan at ito po ay uh, advokasya ng aming grupo at samahan na makatulong din sa ating kalikasan. Salamat po ng marami sa bayan ng Gabaldon, especially po kay Mayor Emata, sa pagbibigay pagkakataon palagi na taon-taon namin ginagawa dito sa Gabaldon ang aming tree planting. At maraming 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 salamat din po sa aming uh, pinakamamahal na Gov Oyie Umali na palaging nakasuporta po sa amin at uh, palaging uh, andyan para kami ay uh, uh, agapayan sa, sa uh, lahat ng aming gawain. At uh, maraming maraming salamat po palagi, Gov.
Sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaragan nag-uulat para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.